Oh, sinusundan ka.
Oo nga.
Sinusundan. <laughs> Sinusundan ka ng usok.
Hirap yung hirap maghinga. Sa usok.
Hingal ka na naman. Nahining, hindi, hindi ka na hinihingal ngayon kapag ano ka, kumikilos?
Hiningal ako sa usok ah. Wala na. Wala, hindi na ako hiningal lang. Sabi maano, yung malapit lang. Pag malayo siguro.
Oo. Ayan mga kabukids, ngayong hapon po ay ano lang, nagpe-prepare lang kami ng merienda dahil magtatali po kami ngayon ng mga kamatis. So yung mga kamatis po natin ay ano na, may paunti-unti ng bunga. Kaya ano na sila ngayon eh, matataas na and yun medyo lumulub, lumulundo yung kanilang mga sanga. So kailangan po nating talian para kapag namunga sila ng yung lumaki yung bunga ng ganyan, mabigat po kasi yun eh. So tatalian po natin. Pero syempre ang ating merienda pa rin ay hindi mawawala.
Saging.
Saging ang ating merienda.
Lalo na nandyan ang isa dyan.
Yan lang ang binabantayan.
Ayan, dito po muna tayo magluluto sa labas mga kabukids. At yung ating trabaho dito ay ano na muna, break na muna. Kasi yung aming kulang po dito na hollow blocks ay bagong gawa. So gumawa po sila kahapon. So ito po yung mga ano hollow blocks na bagong gawa natin. So yun, pinatitigas na muna natin para makapagpahinga muna yung ating mga manggagawa rito at makagawa muna sila ng iba nilang kailangan gawin.
Dito, tate, dito. Dito. Okay na.
Okay na.
Wow!
Hmm.
Ay, nagtibugtok ito.
Ay, sibugsak na siya.
Nagtibugsok.
Ay, sibugsak ka eh. Eh.
Buting dala niya ti ni Auntie Lala yung ano. Yung toothpick kung hindi magkamay tayo.
Toothpick.
Aba, yun pala toothpick lang. <laughs> Toothpick pala yun.
Banana Q stick. Toothpick pa lang yon.
Toothpick eh.
Toothpick pa lang pala kibilog.
As
Ito ang aking toothpick. <laughs> Katakot man ang hagdan, parang ako malalaglag.
Mamay nasira yung ano, pako.
Parang matanggal yung...
Temporary pa lang kasi yan.
ah.
Temporary lang.
May bago na namang tambayan si Kabilog.
Hmm. Kita mo tuwing hapon dito na naman. Ah, umaga pala. Umaga pa lang dito na hanggang hapon. <laughs> dito na si Bilog, tambay.
Tatate, nakasama ka rin sa vlog.
Ha?
Kasama ka rin sa vlog.
Oo. Kasama na ako sa vlog.
Ngayon.
Natutubod na ako ah. Bilog. Parang gusto ko nang kumain ng banana cue ah.
Up! Wala pa yung asukal.
Ah,
Bawal ka sa matamis.
Kaya nga eh, kainin ko na wala nang walang asukal. Kasi bawal ang matamis eh.
Ito, lahat.
So yan mga kabukids, ito na po yung ating mga kamatis ngayon. Mahahaba po yung kanilang mga katawan. Pero medyo ano sila, mapapayat at yung kanilang bunga ay hindi ganun kumpara po nung nakaraan nating tanim. So sa isang ano eh, pailan-ilan lang po yung nabuo. Gawa ng mga nakaraang linggo po ay malakas masyado yung ulan. Siguro na ano siya, nalaglag yung mga bunga, ay mga bulaklak. Kaya yan. Konti man pero marami pa rin dahil medyo marami rin yung ating tinanim. Ayan. Hoping po tayo na yung nandito mga bulaklak sa itaas ay magtuloy. Ayan, mga ganyan po. Ito natanggal na kaagad eh. Ito nagbuka na. So paunti-unti lang yung ano. Yung nandito sa baba wala talaga eh. Katulad nito sa isang grupo, yung nabuo lang ay dalawa. Ito hindi nabuo. Ito naman walang nabuo dito. So medyo tinamaan ng ano yan eh, ng ulan. Ayan, ito merong ilang piraso. Um, pero okay naman po. Maganda naman yung ano nila. Tubo. Yun nga lang doon sa kabilang side medyo may ano siya, may lanta ng kaunti. Pero makaka-recover naman yan. Ayan, tinatalian lang po natin dahil nga mahahaba yung kanyang mga tangkay masyado at natutumba. Katulad po nito. Nakaano na siya, nakalaylay na siya ng ganyan. So tatalian po natin yan dito para Ma ano, makabangon siya ng kaunti. Ito na muna yung ginagamit ko kasi hindi pa dumadating yung order kong pantali. Yan, gaganyan po. Para
Nalanta. Ano bang problema mo? Ha? <laughs> Kapon ang sigla-sigla mo pa ah.
yun. Kaya nga, bigla-bigla. Kasi yung panahon kapag umulan tapos biglang umaraw, yun ang ayaw ng kamatis. Nalalanta yung dahon. Parang ano ba? Di ba pagkatapos ng ulan, ang init-init kapag matindi yung sikat ng araw?
Mm.
Ganun yung pinaka problema sa kamatis.
Parang napapasma sila.
Oo.
Mhm. Aha.
Nagpaparinig ma.
Nagpaparinig na si Bilog ah. Mhm. Ako nga eh, natatakam na rin eh.
Mm.
Mhm. Mhm. Ah.
Piliin ko asukal.
Asukal na lang sa'yo?
Ah, sige, sa amin na yung saging.
Sige.
Ayoko.
Ay, pili mga asukal. Eh. Asukal na lang sa'yo. Uh-huh.
Sa'yo.
May yung natira kay Bilog na lang to ha.
Mm, yan na lang.
Mm.
Oh, ito yung sa atin.
Mm.
Hindi.
Okay, merienda na.
Ay, sabi, ang sabi niya, asukal lang sa kanya eh.
Hindi. Iyak kayo.
Ayan, dami ng asukal. <laughs> Ayan. Oh. Meron pa rin naman saging na iwan, oh. Yan.
Pero magaling, pero magakuha ko dyan, ah. Stop! Kain na!
Merienda! Ano tayo dito mga kabukids? Picnic sa ating bahay kubo. Tapos ang ating kakainin ay <laughs> banana cue.
Masaya ako, merienda na eh.
Merienda na, merienda. Pili lang kayo, saan ang gusto nyo. Ako dito lang, sa malambot-lambot.
Yung hindi masyado maasukal, ma.
Ah.
Mm. Di, yung hindi maasukal mate.
Hindi masyado maasukal.
<laughs> Ang dami.
Di ba? Di ba sa masukal?
Ang daming asukal.
No, marami asukal.
Tanggalin lang.
Ma hmm, di ko rin na makain ng asukal niya.
Tanggalin lang ma. Tanggalin mo lang. Mm, matigas.
Matigas. Dito muna.
Mama mo wala dyan, Bilog?
Diyan.
Nandyan na siya? Kakarating lang, no? Tulog? Nagpapahinga siguro.
Alam ko. Ang kakutuan.
Sinong kasama niya?
Ate.
Ate Kim na
Mm.
Mamaya pa tawagin natin.
Kutuhan is life.
Pangkasim natikman ko yung saging.
Yung kabila na lang kanin mo.
Tama-tama yung ano niya dito. Yung kusina niya. Tapos dito maglagay ka ng ano dito para pag mainit sa taas dito sa baba.
Mm.
Ano, sofa bed?
Ah.
Wala.
Ayan. Para.
Bala ko lalagyan ko ng slide ma.
Ah.
Yan yung terrace na sa taas.
Ah.
Tapos maghuhukay ako dito swimming pool.
Ah.
Tapos may slide doon.
Diretso.
Pagising sa umaga, pagising sa umaga habang nagganon-ganon ng mata.
Dire Ah.
Pa-slide.
Ah.
Mukhang may gustong dito matulog lagi ah.
Para mag-slide din.
Oo, oh, lalagyan ko nga yan. Gusto mo dito? <laughs> Gusto niya rin eh. Galing sa terrace, ako sabor. Diretso pa ganyan, no? Ako papunta rito.
Na.
Di ba may swimming pool ako? Dito. Diretso ako dito. Tapos ikaw gagawan din kita ng sarili mong slide. Doon din galing. Pag makikitulog ka sa amin. Diretso doon.
Sa lubluban ni Bruno.
Hmm, ayoko.